Maluwalhating araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Ito naman ang ating baon sa ating tanghalian. Lechon puso ng saging. Masarap to, mga kaibigan. Natural na natural ang pagkakaluto. No? Kita nyo naman, no? Ah, masarap to. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. Ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako, kaibigan. Kaya ang sahod ko ay 456 lang kada araw. Kaya ito, inugali kong magtipid. Bago ang lahat, ipakilala ko nga sa inyo ang JC Organic Barley, mga kaibigan. Maganda ito sa kalusugan. Ibinuboost ang immune system. Kaya kung may mga karamdaman ka, the best ito. Nasa comment section ng link. Ito na. Ito na. Tara na, kain na tayo, mga kaibigan. Tikman na natin ang ating baon. Ayan o. Lutong-luto, mga kaibigan. Mukhang crispy crispy. Sausaw lang natin dito sa toyo. Primera klase ang lasa, mga kaibigan, no? The best. Ayan ang mga kaibigan, oh. Mayroon pang dumating mga kasamahan ko ng katrak. Yan sila, oh. Naririnig nyo ang tunog ng sakyan. Dami. Sarap niyan, mga kaibigan, no? Alokin kaya natin yung mga tropa natin mag-food trip, oh. Kung natin alokin, baka busog na yung mga kaibigan. Alis natin muna ang balat, mga kaibigan. Yan. Oo. Grabe ah. Alisin natin yung kunting part na may uling. Ah, ayan mga kaibigan. Ito na ang kakainin natin dyan. Yung part na to. Masarap yan, mga kaibigan. Natural na natural ang pagkakaluto. Lechon ano? Lechon, ang lambot niya, mga kaibigan, no? In fairness, no? Ang lambot. Tapos sawsaw mo sa toyo. Grabe.
The best mga kaibigan dahil crunchy siya, no? Crunchy, ano. Hindi siya overcook mga kaibigan, saktong-sakto lang. At ito yun naman yung hindi pa nabubuong saging mga kaibigan ng puso. Try natin kung malambot din. Ayos ah. Ang lambot. May bato. Grabe ang mga kanin ngayon mga kaibigan. May bato akong nakagat. Tapon natin. Baka magkaroon tayo ng ano niyan, malfunction sa ano, kalusugan ba. Nag JC Organic Barley pa naman tayo, no? Oh, magpapawisan tayo dito mga kaibigan. Ang sarap kasi, no? Ito rin yung ito mga kaibigan. Dito sa puso ng saging, maraming luto dito. Pwede mo tong adobo, gata. Yung iba pa naman ginagawang uko, yung iba lumpia, no? Minsan panlagay sa sinabawan. Yung iba, di ba, sa kare-kare sa Manila, no? Pero dito naman sa Bicol, inasal mga kaibigan, the best, no? Malambot siya, oh. Malambot. Grabe. Crunchy crunchy talaga mga kaibigan. Parang lechon talaga, no? Diba ang lechon, ang sarap ng balat. Itong puso ng saging ganun din. Ang sarap din ng balat niya mga kaibigan, no? Ito yung balat niya, oh. Balat yan, oh. Ayun na yung mga kasamahan ko, naglalakad-lakad na sila sa labas. Yung mga nag-inom pa rin ng JC Organic Barley, ah. Oh. O kaya kung hindi JC yung ano nyo, iniinom nyo, mag-change brand na kayo. Mas maganda to. Ito, sausaw natin to. Itong part na to yung pinakamasarap, yung gitna. The best. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, at lagi nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang uragon. Basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all. Mabuhay.